So good day mga boss, uh, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay pag-uusapan natin yung brake shoe ng Honda Click.
Na tinangay ng malakas na hangin at hindi na natagpuan pa.
So ito yung ating Honda Click.
Mahigit animnapung pasahero ang sugatan sa
So itong brake shoe na ito mga boss, uh, tinanggal natin sa isang nagpa-service sa atin mga boss.
Aircraft carrier landing.
So dito mga boss, nagtataka ka ba o nagtataba, nagtataka ba kayo mga boss?
Ang aircraft carrier ay isang malaking warship na kayang magkarga ng mga helicopter at fighter jet.
Pag once na yung ating brake ay sobrang sagad na.
Bagamat sobrang laki ay hindi pa rin sapat ang mga runway nito para sa mga fighter jet na magla-landing dito.
So sagad na siya mga boss. Pero pag once na binuksan mo siya, eh ganito.
Kaya naman, ginagamitan ito ng arresting wheel kung saan hinaharangan ng isang makapal na kable ang mga lumalapag na eroplano upang mapigilan ang mabilis na takbo nito.
So yan, makikita mo na makapal pa naman. So makapal pa yung ating brake shoe.
Kaya nitong pigilan ang eroplanong may bigat na twenty-five thousand kilograms at may bilis na hanggang two hundred forty kilometers per hour sa loob lamang ng dalawang segundo.
At kahit na i-adjust mo siya dito mga boss, eh talagang halos nakasagad na siya. So pero bago siya mga boss, o halos bago pa.
Bagamat may kable papigil sa mga eroplano, kinakailangan pa rin ng tamang timing sa paglanding at take-off dahil konting pagkakamali lamang ay posibleng dumiretso sa dagat ang mga eroplano.
So ang mga pipwede nating paraan dyan mga boss ay yun nga. Una dito, pwede nating i-adjust dito mga boss. So clockwise at counterclockwise ang pwede nating gawin.
Ito ang pinakamahusay na piloto lamang ang isinasalang sa mga aircraft na sakay ng warship.
So ikutin natin to. So yan ang pwede natin gawin. Sunod mga boss ay dito tayo sa bandang harapan ng ating motor.
Number four. British Airways Flight fifty-three Habang bumabiyahe mula England patungong Spain, ang isang eroplano ng British Airways ay bigla na lamang nilipad ang kaliwang bahagi ng fuselage ng eroplano.
So yan. So dito, pwede natin i-adjust mga boss yung gap nitong ating uh, nut na to mga boss.
Naligo palabas ang piloto na pinigilan lamang ng iba mga crew.
So yan. Sa part na to, sa pag-adjust nito, so eto, ikutin natin to mga boss.
Sa hindi kalayuan. Marahas na in-approach ng G S G nine Commando ang eroplano mula sa puwitan nito upang manggaling sa flying squad at hindi matunugan ng hijackers ang kanilang landing.
Eto, etong part na to, ilayo natin para etong spring na to mga boss ay hilain siya papunta rito.
three A M, nakapwesto na ang buong puwersa ng G S G nine sa paligid ng Flight one eight one.
So pag okay na yung pinaka-tension mga boss ng ating brake, so pwede natin subukan yan dito.
Tahimik rin nilang kinakabit ang mga pampasabog sa bawat entrada ng eroplano.
Pag okay na yung tension natin mga boss, pwede na natin siyang ilak gamit naman etong nut na to mga boss.
Para sa mga ito, kailangan daw ng kanilang mga kulungan sa loob ng pasahero. Lahat ng kanilang training
So hanggat hindi pa natin na-achieve o hindi pa tayo satisfied mga boss sa tension na nagawa natin mga boss sa pag-adjust doon sa part na yon.
sa kanila. Eksaktong two forty-three A M, binigyan sila ng green signal ng gobyerno. Unang sumabog ang isang truck na sinet up ng Somali soldiers na may layong sixty meters lamang mula sa Flight one eight one.
So dito, pag hindi pa tayo uh, okay mga boss sa tension, uh, pwede pa natin i-adjust uli mga boss.
Matapos ang diversionary tactic na ito, pinasabog ng G S G nine ang bawat entrada ng naturang eroplano.
So yon. So yan yung pangalawang uh, paraan mga boss.
Pero bilang mga porta
Isa pa na solusyon dyan ay pwede nating i-adjust yung pinaka uh, brake arm natin, etong part na to mga boss.
Ang naganap sa pagitan ng dalawang fighter jet. Aksidente nagkabanggaan sa ere ang F fifteen T A M at B four Skyhawk.
So tanggalin natin to at etong nut.
Nawasak ang Skyhawk at agad nag-eject ang sakay nito.
Pero dito sa part ng Honda Click mga boss ay hindi natin pwedeng gawin yung ganong uh, trick.
Ang F fifteen T A M naman ay natanggalan ng kanang pakpak. Nagpaikot-ikot ang piloto at handa nang mag-eject ang pilotong si B B Nedivi. Ngunit sinubukan pa rin itong patakbuhin ng jet at nagawa nitong makaplanding bago bumuhos ang eroplano.
So kasi eto mga boss ay uh, meron siyang pinaka-stopper dyan sa arm na yan mga boss, sa piston dyan sa loob.
Sa panghuli na pagkakataon ay nagawa ni Nedivi na makapaglanding sa pinakamalapit na airfield kahit na isang pakpak na lamang ang eroplanong ibinabagay nito.
So ang kailangan mga boss ay uh, sirain natin yung pinaka uh, ngipin niya mga boss. So babaguhin natin yung pinaka uh, stopper na itong brake arm para may adjust natin siya mga boss. So kailangan natin tanggalin niya itong gulong na to, itong mags na to, itong ating tambucho para makuha natin yung pinaka piston dun sa loob mga boss. At para uh, may adjust natin yung pinakangipin niya. So yan mga boss. Yan yung solusyon natin mga boss, tatlong solusyon. Kapag okay pa yung ating brake shoe, lalong lalo na sa mga replacement mga boss na brake shoe. So madalas kapag replacement brake shoe yung ating ilalagay ay ganun yung nagiging sitwasyon mga boss, na kahit na bago yung ating brake shoe eh, malalim na siya. So yan mga boss, uh, solusyon natin dito, adjust natin to, etong gap na ito at yung dun sa harap sa bandang kanan na brake natin, at yung etong pinakangipin dito mga boss, i-adjust natin yung ating brake arm. So yan. Muli, maraming salamat mga boss. God bless.